Sasabihin ko. Oh my God! Hello! Hello! Oh my God! Hello!
Ano ang kaya mong gawin para sa pamilya mo at para sa pangarap mo? Kinaantigan ng libo-libong netizens ang isang Tiktoker mula Antipolo Rizal na nagngangalang Adrian o mas kilala bilang si Taipeng. Kumakalat kasi ngayon ang isang video clip nito na ibinahagi ng isang Facebook uploader kung saan mapapanood ang labis na pagiging emosyonal niya nang makatanggap ng sunod-sunod na gifts na umabot sa halagang one hundred fifty thousand pesos ang kinita niya sa pagti-TikTok live. Ayon sa caption ng uploader, emotional ang Taipeng natin. May dumaan na lion at baby lion. Deserve mo yan, Taipeng, para sa family mo. Ito pala yung mga ginajudge ng karamihan. May matinding dahilan kung bakit pursigido siya kumita. Hindi naman kaila na iba't ibang pakulo na sa social media ang ginagawa ngayon ng iilan para kumita. At hindi na alintana ng iilan ang kahihiyan basta kumita ng marangal. Isa si Taipeng sa A I na nakapukaw ng atensyon ng nakararami dahil nakilala ito sa kanyang mga nakakaaliw na videos at live. Nagsusuot ito ng isang fake face mask na may butas sa gitna kaya't kitang-kita pa rin ang parteng bibig nito na kunwari ay katulad sa mga face mask na may nakakatawang disenyo. Kilala rin si Taipeng sa pagkendeng at pagtahol sa harap ng kamera para magbigay aliw sa kanyang viewers. Ayon nga sa isang shared post nito, sa hirap umano ng buhay ngayon, kakapit ka na lang talaga sa isang kapirasong face mask na butas. Sa kabila nito, hindi pa rin maiwasang makatanggap siya ng mga panghuhusga. Subalit tila marami na rin ang gustong tumahol na lang sa TikTok ngayon dahil sa karanasan ni Taipeng. Ito ay matapos siyang makatanggap ng lion na nagkakahalaga ng twenty-nine thousand nine hundred ninety-nine pesos at lion with baby lion na may katumbas na halagang thirty-four thousand pesos. Mapapanood sa video na halos hindi siya makapaniwala at tanging pag-iyak na lang ang nagawa niya sa harap ng viewers. Aniya, "Hindi ako makapaniwala guys, may nagsend sa akin ng lion. Hindi ako makapaniwala, nanginginig ako. Grabe guys, kahit pawis na pawis, lahat yan pawis kasi gusto ko kumita. Di ko naman akalain na may magbibigay sa akin ng lion." Kwento niya, para raw matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya, siya na ang naging breadwinner para suportahan ang kaniyang mga kapatid at may karamdamang ina dahil wala na itong ama. Si mama guys, dati nagtatrabaho pa yan para lang makapag-aral kaming apat. Ako yung bunsong kapatid. Sakitin ako dati guys. Tapos si mama, hirap na hirap kasi apat kaming magkakapatid. Matutuwa na naman sa akin si mama guys. Pagbabahagi pa nito, si mama kasi may sakit siya sa puso. Apat kaming magkakapatid, ako yung pinakabunso. Tapos yung bunso, siya pa yung nagbibigay sa magulang. Ipinakita naman niya sa kanyang mga viewers ang pagpapakahirap niya sa pagtitinda sa kanilang mumunting tindahan habang sumasideline sa Pagtitiktok. Papakita ko sa inyo lahat ng pinaghihirapan ko guys. Lahat yan pati ang tindahan, ako yan. Pinagbili ko yan para kay mama. Lahat ng paninda dyan guys, tapos ako pa ang nagtitinda. Ganun ko kamahal si mama kasi siya lang yung nag-iisa kong magulang. Kasi wala na si papa. Lumuluhang kwento nito. Napatayo naman ito sa kanyang kinauupuan ng muling mabigyan ng isang viewer ng baby lion at fireworks. Umiiyak na pahayag niya, kaya gusto ko mag-live guys eh. Lahat ng pagod ko guys, napalitan ng saya. Lahat ng pinagkekendeng ko dyan, kakatahol kahit mamaos ako guys, wala yun guys. Ngayon lang ulit to, hindi ako makapaniwala. Ayon sa F B uploader, nagkakahalaga umano ng one hundred fifty thousand pesos ang natanggap nito sa naturang live, kaya't laking pasasalamat ng TikToker. Ano ang mensahe mo sa naging karanasan ni Taipeng?